yung iba nagdududa naman na with Beauty Gonzales na na in love ka. Ano ba talaga? Na in love ka ba talaga kay Beauty? anggang uh, hanggang saan umabot? Hindi naman po kasi totally na in love. Kasi pag na in love ka na talaga, hindi ka na makakabitaw eh. Yung tipong ah, mo na siya. Uh, para sa akin po, nakaramdam ako ng spark. Uh, nung ginagawa po namin yung yung pelikula namin at saka yung loving Miss Bridget uh, tiwala uh, pinagkakatiwalaan ako sa beauty as a person at ayun, uh, masaya ako pag uh, ginagawa naman yung mga eksena namin yun yung hanggang dong level mm, na kapag nakikita kami uh, mag-add sa feeling ng mga oras na yun yun ganun po yung pakiramdam pero yan Kelvin uh, madalas sabihin ang dali mo raw ma-involve, ang dali mo mahulog sa mga nakakatrabaho mo.